Magandang araw sa ating lahat mga ka-travel. So welcome back sa panibago natin vlog. Ayan, may transaction tayo ngayon mga ka-travel. So kakaperahan to. Ayun nga, itong dala natin, parts ng R15 version 2 natin. So wala na tayong R15 version 2 kaya binibenta na natin. So bintang palugi na to, bintang bigay. Kaya parang pambiling bigas. <laughs> Kasi sayang eh. Kakalawangin lang sa bahay tapos papakinabangan pa naman, so ibebenta na lang natin. Ayan, papagkita tayo doon. Ang kachat natin nasa Muntinlupa. So yung tropa niya nandyan sa Cainta. So dyan tayo, dyan ko ihatid, doon ko ihatid yung items na to. So kayo mga ka-travel, yung mga motor nyo naibenta na tapos may mga parts pa kayo mapakinabangan. So benta nyo kasi sayang din eh. Kaya kakapera naman tayo dito. Eh, di ko na tayo ganong lugi sa binebenta natin. Kahit mura lang, basta ano, kasi hindi mo naman magagamit na, kaya bebenta na lang natin. At least mapapakinabangan pa ng iba, di ba? Kahit mura lang, eh mapakinabangan natin. Handaan natin dito sa may Masinag. Kasi base sa mapang tinitingnan natin, yung ano niya, yung tinuturo, dito lang ang daan sa may Masinag, pinakamalapit. So dito tayo dadaan. Ayo, pababa na tayo. Dito na tayo sa Sumulong Highway. Oh my gosh. Pwede ba dito? Oh, hindi. Ay, doon pa sa ilalim.
Alright. Tabi lang na kami. Sana yung Q Plaza Square. Oh. Wala ba stoplight dito? Alright. Ito na tayo. Ay. Teka lang. Alright.
Ayan tayo si sir.
Kay Michael?
Up. Yo, shoutout kay sir. Ito pala yung contact natin. Ayan na, shoutout kay sir. Tsaka kay Sir Michael. Yo, ito pala.
Di pala kayo nagkaintindihan kahapon.
Oo, akala ko na pag may way siya dito, <laughs> dito pupunta doon.
Ah,
<laughs> Sabi ko, okay lang sana eh. Kasi walang eh, pa-chill-chill pa ako, pahiga-higa pa ako eh. Ayun, na benta na, shoutout kay sir.
1, 2 lahat.
Apo.
Ay, vlogger ka?
Shoutout kay sir. Iba-vlog po minsan. <laughs> Yan. Ito yung dinidil natin, disc brake, tapos sprocket, saka yung disc, ito brake pad ng R15 version 2. Ito isa hindi pa to nagamit eh, hindi pa nabuksan.
Hmm, picturean ko na lang.
Ayan, yan lang naman.
1, 2 ano?
Apo. Sabi ko hindi ko na ginagamit, kaya sabi ko eh, alam naman bubulokin ko doon, bebenta ko na <laughs> kahit pa ano na, palugi.
Kaya,
Kasi mamahal yung brake pad niya, 750, tapos benta ko lang ng 400. Kaya sabi ko, wala, no choice, hindi ko naman mailagay dito. Sige, thank you kuya. Anong pangalan niyo po?
room.
Rome. Shoutout kay Sir Rome, tsaka kay Sir Michael. Smooth ang transaction namin. Hindi na naghintay ng matagal.
Ah, thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you kuya. Sibat na rin ako. Yan. Ayun na nga, magandang transaction natin. Alright. Balik na tayo ng Antipolo. Let's go. Pakita natin. So, tingnan natin. Okay guys, nakakapera tayo ngayon eh. Kaya sulit yung pag undertime, undertime. Sulit yung pag-uwi natin agad sa trabaho eh.